Hi guys, good morning. So, bago tayo papasok ng work, syempre maliligo tayo and sabi ko nga, sira yung banyo at mamaya pang hapon mapapaayos. So, yun na, mahirap maligo sa labas dahil malamig. Ay, ang lamig! So, may tip nga pala ako sa'yo guys. Nabasa ko lang din to. I forgot the name ko. Ano yung specific name ng klaseng sakit ng ulo na pwedeng ikakamatay ng isang tao but usually it happens.
Stroke, stroke, stroke.
Stroke? Hindi. Usually it happens sa banyo. Kasi mali yung procedure ng pagligo nila. Dapat kasi hindi mauna sa ulo. Dapat it should be sa paa. Basahin mo muna yung paa mo. Tapos slowly pataas. Ang lamig. <laughs> Ang lamig, gusto. Hindi tayo kasi. So, since <laughs> Catholic ako, so magpa-cross tayo, malamig. So, dati, usually, inuuna ko yung face ko, naghihilamos muna ako. But ngayon, kasi gumagamit ako ng Juicy Tushy. Binababad kasi siya sa mga singit-singit ba. <gasps> So, babasahin ko muna yung katawan ko. Ito yung banyo, guys, kasi madumi na siya. Parang ice bucket challenge ba ito? <laughs> Gusto na ko. Wow! So, since basa na ako, maglalagay muna ako ng Juicy Tushy. Laway ko ito. Talsik. Kasi mga nagzo-zoom.
Zoom sa mga photos ko dyan. Lalo na sa profile pic ko. Ito na ang solusyon kung bakit wala kayong
Kita. Ang lamig maligo sa labas. Babad natin yan ng two minutes or more sa next. Habang nagbababad tayo, maghihilamos na ako. Dalawa yung sabon yung nagamit ko. Isang Dove at isang Kojie-San. Yung kulay orange. Every sabon, dalawang beses ako naghihilamos. Second one, katawan ko. Pangalawang beses na ako nagsasabon. But once na lang per sabon. May bago ako na try na sabon. Maganda siya. From Dubai ba yun? Bigay ng ninang ng anak ko. This is the second one, Kojie-San or Kojic. Second one. Tapos, buhok na naman. Yung gamit ko naman, Sunsilk. Actually, yung Sunsilk na yellow-green, hindi itong green. Pero, ubusin na kasi. Ayan. Usually, itong pula na to guys, tinatapon ko sa inodoro. Tapos, ayan, stay muna yan dyan. Hindi muna natin babanlawan. Magsasabon muna tayo. So, I think, tapos na yung two minutes or more sa pagbabad natin sa Juicy Tushy. So, time for my love na naman. Oops.
So, second one na binabad ko itong sa hair ko. Shampoo. After ng Juicy Tushy. Butt scrub. After nito, ang ibababad ko naman yung cream silk. Habang nagsasabon ako ng Kojie San. So, after here, banlaw ko na naman yung hair ko. Sino ba sa inyo ang naka-follow sa akin sa TikTok? May advertisement ako nitong Juicy Tushy, guys. Baka gusto nyo sa mga hindi confident mag-two-piece dyan, sa may mga iitim na singit dyan, gamitin nyo ang Juicy Tushy, guys. Hmm, bango ng keratin. Ito nga pala gamit kong ano, conditioner. Matagal siya nung ubos, guys. As in, yung isang sachet, parang pang three days ko na. So, this is the final round of my sabon serie. Hindi ako masyadong nagbababad ng sobra-sobra sa Kojie San kasi minsan kumakate yung katawan ko. Hindi naman sa reaction niya sa sabon, pero exposed kasi ako sa hangin sa labas. Minsan, namumula-mula na ako kapag kasama ang Kojie San at saka yung hangin. Baka malate tayo, guys. Saka, bye-bye!